Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Ka-Agapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa iyong mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ipagpapatuloy natin, Ka-Agapay, ang ating pag-aaral sa temang Dakilang Handog. Isa na namang napakahalagang paksa ang ating tatalakayin sa araw na ito. Ito ay ang tungkol sa kapatawaran or forgiveness. Sa physical na buhay, ang isang sanggol ay nangangailangan ng paligo. Sa spiritual na buhay, kailangan din ng isang mananampalataya ang paligo o paglilinis mula sa kasalanan. Ang kapatawaran ay siyang spiritual na paligo ng isang tao. Ang sabi sa unang Juan, Kabanatang isa, talatang lima, ito ang aming narinig sa kanyang anak at ipinahayag naman namin sa inyo. Ang Diyos ay liwanag at walang anumang kadiliman sa Kanya. At sa Kabanatang dalawa, talatang dalawa, si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng tao. Mula sa mga talatang ito, pansinin natin ang mga sumusunod na katotohanan. Ka-Agapay, ang Diyos ay liwanag. Ang Diyos ay banal at malinis. Ang kanyang layunin ay huwag nang magkasala ang tao. Ang plano ng Diyos ay lagi na lang lumakad ang tao sa liwanag. Ang liwanag ng Diyos ay binubuo ng mga sumusunod. Una, ang Biblia. Habang binabasa at pinag-aaralan natin ang salita ng Diyos, ang Biblia, ay malalaman natin ang kanyang mga aral kung paano tayo mamuhay at maglingkod sa Kanya. Dapat nating laging sikapin na masunod ang mga katotohanang natututunan natin mula sa salita ng Diyos. Ang sabi sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang isandaan at labing siyam, sa talatang isandaan at lima, salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay. Sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. At sa pangalawang Timoteo, Kabanatang tatlo, sa mga talatang labing-anim at labimpito, Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Ikalawa, ang banal na Espiritu. Subalit hindi sapat na alam natin ang salita ng Diyos. Kailangang ilapat ng Espiritu Santo ang mga katotohanan mula sa Biblia sa mga tiyakang bahagi at sitwasyon ng ating buhay. Dapat nating sikapin lagi na sundin ang patnubay ng Espiritu Santo. Ayon sa Juan Kabanatang labing-apat, talatang dalawampu't anim, ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Ikatlo, ang konsensya. Sa loob natin ay mayroong maliit na tinig na kung tawagin ay konsensya o budhi na nagsasabi sa atin kung tayo ay gumagawa ng mabuti o masama. Sa ganang kanyang sarili lamang, ang konsensya ng tao ay maaaring magkamali. Halimbawa, sabi nila, ang isang magnanakaw ay uh, binabagabag ng kanyang konsensya kapag ninanakawan niya ang kapwa niya magnanakaw. Subalit hindi nagugulo ang kanyang konsensya kung magnakaw sa ibang mga tao. Ang konsensya natin ay dapat pinapatnubayan ng maliwanag na aral ng salita ng Diyos at nililiwanagan ng Espiritu Santo. Isang mabuting patakaran tungkol sa konsensya ay ito. Kung hindi ka nakatitiyak, huwag kang gumawa ng anumang hakbang. Maghintay ka ng dagdag na kaliwanagan. At kahit na sa palagay mo'y tiyak mo kung anong dapat gawin, dapat lagi mong suriin ang lahat ng bagay sa liwanag ng salita ng Diyos at laging hingin ang patnubay ng Espiritu Santo. Ang sabi sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang dalawampu't apat, talatang labing-anim, kaya't pinagsisikapan kong laging maging malinis ang aking budhi sa harap ng Diyos at ng tao. At sa Aklat ng Kawikaan, Kabanatang tatlo, sa mga talatang lima at anim. Kay Yahweh ka magtiwala buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin.
Subalit walang perpektong Kristiyano, Ka-Agapay. Maari pa ring magkasala ang Kristiyano dahil sa sumusunod na mga dahilan. Dahil sa kahinaan, dahil sa musmos pa siya sa pananampalataya, at dahil sa kakulangan ng kaalaman. Ano kung gayon ang paraan ng Diyos para magkaroon ng kapatawaran ang Kristiyano kapag siya'y mahulog sa pagkakasala? Nagbigay ang Diyos ng paraan para sa kapatawaran ng kasalanan ng Kristiyano. Napapaloob sa paraang ito ang sumusunod na mga katotohanan ayon sa Unang Juan Kabanatang isa, talatang siyam. Ito ang nakasaad. Subalit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. At sa Kabanatang dalawa, talatang dalawa, si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng tao. Ka-Agapay, upang tumanggap ng kapatawaran, ang Kristiyano ay dapat humingi ng tawad diretso sa Diyos. Lahat ng kasalanan ay laban sa Diyos, kaya dapat tayong dumiretso sa Kanya para humingi ng tawad. Ang Diyos lang ang may kapangyarihan at karapatang magpatawad ng kasalanan. Sa paghingi natin ng tawad ay inaamin natin sa Diyos kung ano talaga ang nagawa nating kasalanan. Halimbawa, kung tayo ay nagsinungaling, sabihin natin, Panginoon, ako po ay nagsinungaling, patawarin niyo po ako. Pinatatawad tayo ng Diyos alang-alang sa dugo ni Kristo. Ang dugo ni Kristo ay sumasagisag sa kanyang ginawang pagtubos doon sa krus, na kanyang isinagawa ng minsanan para sa lahat ng panahon at hindi na ito uulitin pa. Lahat ng kasalanan, nakaraan, kasalukuyan, hinaharap ay binayarang lahat ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang kaisa-isa at bukod-tanging sakripisyo sa krus. Ang sabi sa mga Hebreo, Kabanatang siyam, talatang dalawampu't anim, kung hindi gayon, kailangan sanang paulit-ulit na siya'y mamatay mula pa ng likhain ng sanlibutan. Subalit, minsan lamang siyang nagpakita. Ngayong magtatapos na ang panahon upang pawiin ang kasalanan sa pamamagitan ng handog na kanyang inialay. Ka-Agapay, tinitiyak sa atin ng Diyos na tayo ay pinatatawad at nililinis sa ating mga kasalanan sa sandaling tayo ay humingi ng tawad diretso sa Kanya. Hindi natin kailangang hintayin ang araw ng bukas o ng susunod na linggo para malaman na tayo ay pinatawad na.
Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas Ka-Agapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.